Hello guys! Welcome to my YouTube channel for today's video. Tingnan niyo po guys ang mangga ng kapitbahay namin. Dahil bunga oh. Nakaka, nakakatuwa. Ayan oh. Ayan, ang lalaki oh sa taas. Ayan oh. Samantalang sa amin walang bunga. Ayan guys oh, ang laki. Ang lalaki nito. Ayan oh. Lalaki. Nakakatuwa guys, ano? Ayan. Ayan sa taas oh, may hinog na. Grabe, ang lalaki. Sa amin guys, yung hindi pa na ano ng gardener yung mangga namin. Mas malaki pa dyan ang mga bunga eh. Kaya lang nasira kasi panay spray ng gardener. Kaya sabi ko sa amo ko, palitan yung tagalinis. Pinalitan nga, wala na yung mangga. Patay na. Yan o. Yan ang service ko guys. Nangapit bahay ako eh. Yan. Pauwi na ako guys. Nag-ano lang ako, nagbabiking lang ako saglit. Nakita lang ako ng puno ng mangga ng kapitbahay namin, kaya huminto ako. Okay guys, maraming salamat. Pauwi na ako. See you next.